Wow.
Kapag laging maganda ang nangyayari sa buhay mo, hindi yan swerte. Blessing yan. Kasi mabuti kang tao. Tandaan mo lang kung sino yung mga taong tumulong sa'yo. Balang araw, sila lang ang suklian mo. Kanya-kanya tayong ugali. Pero sa part ko, madaling makuha tiwala ko. Pero mahirap yun ibalik pag sinira mo.
Mga kapasyar, dito nga pala ako sa Ongpin.
Wow.
Dagdagan natin yung koleksyon natin. Ang mahal pa naman ng gold ngayon. Dati per gram nasa two eight lang yung una kong bili ng gold. Ngayon nasa three thousand nine hundred fifty na ang per gram ngayon mga kapasyar. Kung nagbabalak kayo mga kapasyar ng bumili ng gold, dito kayo pumunta sa Ongpin.
Wow.
Siguradong walang peke dito. Palagi maraming bumibili dito. Tuwing punta ko dito, daming tao. Mga kapasyar, shout out nga pala sa kay May Milda Fortuna Villagracia. Shout out sa mga Villagracia. Shout out nga pala sa mga Olieres at Mortiga. Ingat tayo palagi. Thank you nga pala sa mga followers natin, sa nagbibigay sa akin ng sponsor na walang sawang pagbigay ng sponsor.
Magkano, miss? thirty-five?
Salamat. Thank you. Ingat tayo palagi.
Forever, I'll love you always.
Mga kapasyar, dito pala nagtatapos ang vlog natin.
Yes!
Ingat tayo palagi mga kapasyar.
Wow.